Kinalalagyan ng mga bagay sa ilalim, ibabaw at loob. Alamin natin ang mga bagay na nasa ibabaw. Ang florera ay nasa ibabaw ng mesa. Ang pusa ay nasa ibabaw ng mesa. Ang lapis ay nasa ibabaw ng mesa. Alamin naman natin ang mga bagay na nasa loob. Ang mansanas ay nasa loob ng bus. Ang bulaklak ay nasa loob ng kahon. Ang ahas ay nasa loob ng sapatos. Ang mga bagay naman na nasa ilalim. Ang bata ay nasa ilalim ng mesa. Ang mga bata ay nasa ilalim ng puno. Ang bola ay nasa ilalim ng payong. Iyan ang mga bagay na nagpapakita na nasa loob, ibabaw at ilalim.